Samantala, negatibo na raw na maihabol pa ng mga korte ng Pilipinas ang magiging paglilitis ng International Criminal Court kaugnay pa rin sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa crimes against humanity. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, bilang dating Regional Trial Court Judge, anya, mayroong rules ang ICC na hindi nakapaloob sa hurisdiksyon ng Korte ng Pilipinas. Ayon sa opisyal, ang mga rules na ito ang nagsasaad na kahit hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas ay mananatiling may hurisdiksyon ang International Court dahil nangyari ang mga naging aksyon ng dating Pangulo noong bago pa kumalas ang ating bansa noong taong 2019. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni NBI Director Jaime Santiago.
Yung rule sa ganyan na kahit na former judge ako, hindi ako masyadong well-versed, ano. Pero may sinasabi sila na rule sa ICC, no? Na kahit na hindi na tayo member ng ICC, but the actions of the president was during the period, from this period up to this period, yung bago tayo mawala sa ICC. So, yun ang naging basis nila.
Pa sa NBI chief, hindi na maaabot ng kanyang pagiging Regional Trial Court judge ang mga diskusyon gaya nito dahil masyado na anyang high level ang usapin tungkol dito. Anya, ito ay tanging masasagot lamang ng International Criminal Court dahil sila ang nagsasabi at nasa ilalim ng kanilang korte ang rules na nagsasabing maaari pa rin nilang imbestigahan ang mga nangyari sa madugong war on drugs ng dating Pangulo.
Yun, yung jurisdiction pa rin nila, yun nga ang sinasabi ng ICC na during the period before tayo mag-withdraw, ay meron pa rin silang jurisdiction. Eh, medyo high level na yan. Hindi na maaabot ng RTC judge.
Samantala, nananatili naman umanong walang kinikilingan ang NBI sa mga naganap noong nakalipas na araw, maging sa isinampang kaso ng kanilang ahensya laban kay Vice President Sara Duterte, kaugnay sa mga naging death threats nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.